Magandang gabi guys. Ito nga pala, nakabili kami ng T V. Ito ay thirty-two inches. Um, nilalagay na namin ngayon ng bracket. Ang kaso nga lang, ang bracket na ito ay isa lang. Hindi talaga siya pupwede. Kaya mag-o-order muna kami ng panibagong bracket kasi hindi namin siya mailalagay sa wall. Kulang yung, um, bracket. Ito kasi guys ay libre lang. So ang mangyayari, hindi na namin yan gagamitin. Bibili kami ng bago, ah, para maikabit namin sa wall. Pero sa ngayon ay tetestingin muna namin kung maganda ba ang ano, ang feature. Tsaka yung, yung feature ng ano, kasi meron daw tong, ah, YouTube, ma-, mayroong Chrome. Pwede ka yata mag-search dito, tsaka manood, manood sa YouTube. Nakakonekta na rin siya sa ano guys, sa internet. Meron siyang wifi.
Tahimik ang bata, oh.
Learn how to make film production quality visual effects today with the Applied Houdini Video Tutorial Series.
Hindi mo na siya mai-skip.
Go beyond just learning the basics as I teach the simulation concepts, efficient workflows, and final execution that will make your work stand out.
Hindi na. Hmm, tahimik ang bata, oh. <laughs> Tahimik siya nanonood.
Ba't lumipat?
Mayroon ko, baka nag-next ka. <laughs> Ayun, banana and pajamas.
Lumipat eh, banana in pajama.
Operation, ban ayun oh.
Ito, Doraemon.
Ay, hindi Doraemon.
Maganda rin.
Ayun na.
Try natin Doraemon.
Puso'y punong-punong-puno ng aking pangarap. Ang lahat ng bagay pwedeng mangyari dahil nariyan ka. Sa ulap, saan man gusto magpunta.
<laughs> Nood ka?
Pagbukas mo lang ng pinto'y lahat ng lugar ating mararating. Sana sa aking paglaki ay maaalaga ko lahat.
<laughs> Tahimik ang bata, oh. <laughs>
Tawagin lang pangalan niya, siguradong tutulungan ka.
Natutuwa ang bata, oh.
Shalala, pangarap sa puso ay laging nariyan, hindi mawawala. Si Doraemon, may bagong pulso niya'y shalala, awitin natin sabay, lahat tayo'y maghawak tuloy ang ating pangarap.
Tahimik.
<laughs> Nanonood, nanonood.
Maliksi!
Three!
Four.
Hindi ka na nga pala babalik. <laughs> Eh, diretso ka na nga pala, no?
Teletubbies!
Teletubbies.
Ano, mukha na niya yun. <laughs>
Tuwan-tuwa ang bata.
Time for Teletubbies!
Yes, yes. Oh, nagsasalita si Teletubbies.
Tinky Winky, Dipsy, La La,
Dipsy! Lala!
Teletubbies.
Malakas ba?
Tama lang.
Natin masasabi. Ay, sa tapat taas ng ano.
Ah.
Tapos bubutasan ko, lalagyan ko ng alambre. Alambre rito.
Hello! Hello! Uy, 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 uy. What are you doing? Oh.
Tinky Winky! Dipsy! Ah, Tinky Winky!
Oh, Dinky Winky, sit down lang. And watch. Hi. Say hi.
Kuya, patabi sandali.
Bonjour mademoiselle, vous avez demandé l'addition?
Bonjour monsieur, acceptez-vous G
Oh oui, Gcash, bien sûr.
Merci beaucoup.
Hello guys! O, ayan guys, na-testing na namin yung unit. Okay naman. Uh, mura lang ang pagkabili namin nito, pero siguro sulit na rin kung ilang taon naman bago masira. And uh, kita nyo naman, tuwan-tuwa naman si Liam. Para talaga to sa kanya. Para mapapanood din siya ng iba. Hindi lang yung nasa ano, nasa YouTube na mga palabas na pangbata. Pwede siyang manood. And hindi gaanong nakatutok yung uh, mata niya sa screen kasi naka, ilalagay naman yan doon sa itaas para medyo malayo ng konti. And then, para matuto rin siyang magsalita. Kanina kasi nag, ano na siya eh, nag, ginagaya na niya yung mga salita ng napapanood niya. So, which is good kasi si Liam ay hindi pa talaga siya marunong magsalita. Hindi pa siya nakikipagkwentuhan. Yon. So, si Liam, meron siyang A S D, yung Autism Spectrum Disorder. Yun ang diagnosis sa kanya ng kanyang uh, pedia, developmental pediatrician. So, ang ano sa kanya, uh, siguro ang kulang pa sa kanya is yung makapag-communicate siya sa amin, uh, sasagot sa mga tanong, and then, isa pa yung uh, sitting tolerance, waiting tolerance, wala po siya noon. Uh, hindi siya nakakapag-antay siya, mapapaantay sa isang tabi. Halimbawa, pagpipila. So, siya, wala siyang tiyaga. So, wala pa siyang wisdom to communicate at wala pa siyang tiyaga sa mga bagay-bagay. Isa sa inano namin, uh, pinapatherapy namin sa kanya, yung kanyang waiting tolerance, yung, yung sa behavior niya sa pag-aantay, at tsaka gusto ko rin sa kanya yung makikipag-communicate. Minsan naman ngayon, nasagot na siya, pwede siyang utusan. Like for example, oh, Liam, ano, ah, itapon mo to, ganon. Pero kalimitan talaga guys is English yung salita niya. Nag-i-English siya eh. Katulad niyo nung nakaraan, sabi ko eh, ano, Liam, may ano, may Ipis, ipis kasi may nakita kong ipis. Di, hindi lang, hindi niya pinansin. Nung sinabi ko, Liam, there's a cockroach. Where is the cockroach? Oh, hinahanap niya, tinuturo niya kung saan pumunta. So, ibig sabihin noon ay nakakaintindi siya. Nakakaintindi siya. But he cannot express his feeling. Express his feeling, uh, speech. Yun. Yun po ang ano niya. Tapos, ang sensory naman po niya is uh, sa pagkain nga. Napakapihikan sa pagkain. Uh, ang kinakain po niya ngayon, ano lang, uh, bread and puti, nakain na siya ng maling. So, yun ang pinapakain namin sa kanya. Pero syempre, hindi naman all the time ganoon. Yun. Itatry pa rin namin i- ipakain sa kanya. Going back to the ano tayo, sa T V. So, yung T V po, <laughs> talagang matagal na po namin yung pinag-ipunan and sumali po ako sa paluwagan eh, para makabili ng T V para kay Liam. So, tiyaga-tiyaga lang po talaga. May T V po kami dati. And nung nasira, hindi na po kami bumili ng bago. Kasi, bakit po hindi na kami bumili ng bago? Ah, isa pa rin sa dahilan dahil dagdag kuryente. So, kailangan nakabudget ka. Tapos, yung ano, yung time, kasi bawat isa sa amin may cellphone. Hindi na talaga mapapanooran ang T V. So, ito naman, ginagamit lang namin ngayon. Kaya ako nakapag-decide na uh, bumili na ng T V para kay Liam na matuto siyang, yung makarinig siya ng Tagalog, makarinig siya ng English. Kasi hindi po talaga siya natututo ng Tagalog. O, may isang salita lang siya, yung nasaan ang ten, yun lang. Yun lang yung salita niya. Pero sa ngayon kasi, pag, pag sinasabi mo sa kanya na, uh, ano to, or uh, where is, ganun, meron na siyang uh, initiative na sumagot kahit paano. Siguro yun yung nagbago ng magmula siyang pinatherapy namin siya. Uh, ilang, ilang buwan na rin kami, magsi six months na kami sa therapy niya. Uh, pag tinanong mo naman kung anong pangalan niya, pag ayaw nga lang niya sumagot, ayaw niya. Hindi mo talaga siya mapipilit. Ngayon, kung, kung trip niyang sumagot, ayun. Kahit anong itanong mo, nasagot. Just in case na makapanood si Liam ng mga iba't ibang palabas, ah, baka sakali makatulong sa kanya na makapagsalita siya. Kasi yun po talaga ang biggest dream uh, ko bilang nanay na makapagsalita talaga siya na makikipag-usap sa sitting tolerance niya. Kasi syempre, pag may nilalakad ka, kailangan mo mag-antay. May pupuntahan ka, minsan kailangan mo mag-antay. So, ganun talaga ang, ang tinitrain namin sa kanya ngayon. So, sana, sana, uh, yung T V makatulong sa ano niya, improvement niya sa kanyang speech. Uh, eh, pinagdadasal ko din sa Panginoon na maging malaking tulong yon para sa kanya. Yon. Tsaka, ano, uh, pinag-ipunan talaga namin yon. Trinain namin sila na uh, pagsikapan. Katulad po nung uh, panganay ko. Bago po yun nagkaroon ng cellphone ay, ano po yun, uh, graduation ng grade six. So, usapan namin, okay, bag, bago magpasukan, usapan namin sa Badil, uh, uh, what do you want after your graduation? Ano yung reward na gusto mo? So, sabi niya, uh, I want a cellphone. So, sabi ko, okay, uh, pag graduate ka, if ever you have a medal, uh, you have a medal, so, uh, you have to work hard for it. Sabi ko sa kanya. Ano mo siya, uh, trabahuin mo siya for one year. So, ako naman, mag-iipon ako for one year para dun sa kanyang uh, cellphone. Di sabi niya, okay, uh, uh, gagawin ko. So, nung graduate siya, uh, elementary, nagawa naman niya. Hindi siya academically uh, award, but uh, award sa cooking. So, yun din ang inaano ko kay Liam, kahit na special child siya, kung ano lang yung kailangan, yun lang yung uh, ibibigay namin. Siguro mag- mag-iiba ang pagpapalaki namin sa kanya. Pero, sisikapin pa rin namin na magkakaroon ng, magkakaroon siya ng initiative to work hard kung ano yung uh, gusto niya. Yun lang guys, and uh, nakita niyo naman kung gaano kasaya si Liam na magkaroon ng ano, makapanood siya ng T V. Hanggang dito na lang guys yung vlog natin, and good night. Please subscribe. Abangan niyo po guys yung uh, iba-vlog ko po yung sa anak kong panganay kung paano siya nagkaroon ng scholarship. Yung step by step po kung ano po ang ginawa namin para po magkaroon siya ng uh, scholar dito po sa Biñan.
Yon. Uh, gusto ko pong i-share sa inyo yung kwento na buhay namin, kung paano namin nakamit yung uh, scholarship. one hundred percent po scholar ang anak ko. Uh, ikukwento ko po guys sa inyo, lalo na sa mga estudyante na, na yung katulad namin na yung hindi kayang magpaaral ng anak sa isang school, exclusive school, and syempre ang tuition guys is napakalaki. So malaking tulong sa mga magulang kung ang mga anak ay scholar. Ah, ikukwento ko doon guys kung, kung anong step by step na ginawa namin. Kasi katulad namin, wala talaga kami kakayahan na makapag-aral ang, ang anak ko kung sakasakali man ha, kung hindi siya nakakuha ng scholarship. Ang course po niya guys is uh, architecture. Uh, he is uh, in his fourth year now. Uh, one year na lang, gagraduate na siya. Abangan niyo po guys ang kwento kung paano namin nagawa na magkaroon ng one hundred percent na scholar. So, okay. Um, do not forget to subscribe. Bye!